Magandang araw, ako po si Jody Dizon Mercado para sa Pasada Balita ngayong alas dos. Patuloy ang pakikalahok ng Clark Development Corporation o C D C sa mga pagsasanay at aktibidad pandagdag kaalaman upang mapalakas ang pangasiwa sa Clark Freeport. Nitong Huwebes, September eighteen, nakiisa ang mga opisyal at kawani ng C D C sa Executive Forum na pinamagatang Redefining Leadership for an A I-Driven Future na ginanap sa Asian Institute of Management o A I M. Kabilang sa mga dumalo, sina Attorney Gloria Victoria Taruc, C D C Vice President for Legal Affairs and General Counsel, at Astrid Aguinaldo, Manager ng Communication Division at iba pang kawani ng Government Corporation. Isa sa mga tinalakay ang Custom Government Breakout Session na tinawag na Smart Cities and A I, Leading Public Innovation in the Age of Intelligent Infrastructure. Panelists dito sina Architect Felino June Palafox Junior, Principal Architect and Urban Planner, at Masaki Mitsuhashi, A I M Adjunct Faculty. Ang mga hakbang na ito ay bahagi ng programa ni C D C President and C E O Attorney Agnes V S C de Vanadera upang itaas ang kakayahan ng mga opisyal at empleyado sa organizational development at leadership upskilling sa korporasyon. Inaasahang makatutulong ang forum para sa mas maayos na sistema, regulasyon at inobasyon gamit ang A I na itinuturing na mahalaga sa modernong pamamaraan ng pangobyerno. Para sa iba pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas kwatro ng hapon. Ako po si Jody Dizon Mercado. Magandang araw po.